Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.
And welcome back! Siyempre sa isa na naman pong episode ng kaguluhan at siyempre ang tandem na tanging hatid lamang ay Perwisyong Totoo Lamang!
Perwisyong totoo lamang!
Siyempre kasama-kasama ko walang iba kundi ang aking pak na pak na partner na shoot na shoot pa sa jar, D D D D J! <laughs> Oh, slow ah, D D D D J! D D S!
Thank you for calling Patira sa Tandem. How can I help you today? Charis! <laughs> At syempre kasama natin na nag-iisa, house to house in life and everything, D J Rico with an H.
H, ayan.
O, diba?
At siyempre ito po ang Patira sa Tandem.
Talaga naman. Patira sa Tandem!
Alam mo, naalala ko yung ano, partner, yung parang ano, eight seven thousand.
Jollibee Delivery. O, Jollibee baka naman. Pwede naman eh. Baka naman pwede kayo sumuporta sa mga baguhang ka- <laughs>
Oo. Oo, di ba? Yung mga ano, yung mga parang ano pa, ano ba naman yung may peach mango pie.
Oo.
Mm.
Oo, mga tuna pie, mga yum burger, pwede naman din.
Oo. Tuna pie to the limit to the world.
<laughs> Ay, habay ka dyan.
Ah, di ba?
In fairness to you.
Ayan.
<laughs> Ay.
eight seven thousand, Gar- ano, Gary V delivery.
Gary V Delivery, eme. O, malay mo, balang araw, di ba, ma-guess natin si Sir Gary V dito, hindi natin masabi, di ba?
Correct, oo. Tapos mamaya, mali na-guess natin yung ano, yung na-guess natin. <laughs> Ganon.
<laughs> Iba pala.
Michael Jackson. <laughs> Ay, nako.
Nakakainis. O, eto na.
Speaking.
Eto, mm, eto talaga ay, ah, hinalungkat din natin kasi nag-backread po tayo ng mga mensahe sa ating Patira sa Tandem Facebook page. Pasensya na po sa mga hindi agad na-feature. Huwag namang mainit ang ulo lagi.
Oo nga, kayo talaga.
<laughs> Pero ito po ang susunod na bunot po natin sa ating Facebook page na Patira sa Tandem. Ito po ang kanyang mensahe. Sabi niya dito, Hay nako, Tandem, sana naman ma-feature na din ako sa susunod na episode. O, diba? Ito na nga, sandali lang.
Kaya nga.
<laughs> Sabi niya, talagang katira-tira po kasi ang ex-girlfriend ko na si Chrissy.
<laughs> Ala. Ay.
Hindi niya tunay na pangalan. May bago na po kasi akong girlfriend matapos naming mag-break noong June twenty twenty-four.
Ala ka.
Uy, matagal na ah.
Congrats.
Sabi dito, ilang buwan na din pong nakalipas at nakilala ko po ang girlfriend ko ngayon at talagang nagkasundo po kami at nagkahulugan ng loob.
Mm-mm.
Nakakayamot lang po dahil hanggang ngayon, nanggugulo pa din ang ex ko.
Ala.
Panay siya view at react sa mga posts namin ng girlfriend ko at nagme-message pa siya sa girlfriend ko ng mga nakakainis na message gaya ng, ganyan din binigay niya sa akin dati.
Hala.
Or mga message tulad ng, paborito niya talaga yan, dyan din kami kumakain madalas. Tapos sa akin naman po, lagi din siyang nagfo-forward ng mga lyrics ng kanta.
Binlock namin siya sa mga social media namin nitong nakaraang linggo lang.
Ano?
Pero tawag naman ng tawag sa landline namin at hinahanap nga daw po ako.
Ah.
Pati sa landline ng girlfriend ko. Naaabala na po pati ang pamilya namin kasi tawag nga po ng tawag. Ano po bang gagawin ko dito kasi ayoko naman din na mapahamak siya at may pinagsamahan kami. Pero ayoko naman din pong masira ang relasyon ko sa girlfriend ko ngayon dahil sa pagiging immature ng ex-girlfriend ko.
Mm.
Thanks, Tandem. Mabuhay kayo ng matagal, mga Lodi. Ito po si Guapito ng Bakla. <chuckles> Gwapo talaga eh. Iba yung kapugian.
Wapo?
Parang grabe naman yung kapugian ni Guapito ng Baclaran. Parang hindi naman makamove on si Chrissy.
<laughs> Kaya nga. <laughs>
Gaano ba kalaki ang pasensya mo?
Yun, oh.
Parang habul-habulin.
Gaan at saka gaano din ba kahaba ang
<laughs> Ay, gaano kahaba? Ang P C?
Mm.
Bakit ba kayo nag-iisip ng mga iba?
Kaya nga.
Ah, hindi gano'n. Huwag niyong pinopollute ang innocent minds namin ni Rico.
Tsaka alam nyo bang ano to, wholesome ang ating uh, programa dito po.
<laughs> Yes, oo.
Opo. Opo. Kaya kung sabi ko, kulang na nga lang po magmumog na kami dito at uminom ng holy water talaga.
Nakakaloka. Holy water.
<laughs>
Ay, naku, Gwapito ng Baclaran. Saan ka sa Baclaran? Madalaw nga kita. Kikilatisin ko lang.
Oo.
Bakit hindi nakaka-move on si Chrissy? Anong nangyayari?
Oo nga. Alam mo, ganito yan na, to the point na ito ha, didiretsahin natin to partner ha, yung point pa lang, itong ex mo na hindi, bukod sa hindi makamove on, nakakasira ng current relationship mo, talagang dapat umaksyon ka dyan. Di ba?
Oo. Ah, di ba, di ba sabi nga nila, Espren, meron silang kasabihan na parang make peace with your past so that it won't ruin your present.
Ayon, oo, correct.
Kaya lang parang hindi mo rin naman maisip kung applicable ba siya kay Chrissy kasi medyo parang ang hirap makabasa ni Chrissy na masaya na si Guapito eh. Alam mo yon, parang hindi mo din naman siya ma-judge kung nahihirapan siyang makamove on, pero dapat hindi na tayo nagiging abala pa.
Oo.
'Di ba? Kasi parang
Hindi lang abala, partner, nakakasira, alam mo yon. Ala, ganito yan ha, uh, Guapito ba yun pangalan niya ng Baklare, ah, Baclaran?
Yes, oo. Yes, gwa- yun ang kanyang alias.
Baclaren.
Mm.
<laughs> Ng Baclaran.
<laughs> Bakla rin. <chuckles> Yun naman pala eh.
<laughs> Oo.
Charing. <laughs>
<laughs> Hindi, ng Baclaran. Alam mo yun, ganito yun. Yung ginagawa ng ex mong yan, alam mo, humahanap pa rin siya ng contact katulad ng ginagawa niya ngayon.
Mm.
Alam mo, hindi yan para maka, makireconnect eh. Ma- gusto niyang sirain yung kung ano mang meron kayo ngayon.
Oo.
Yun, yun ang goal niya.
Alam mo, yun din naisip ko. Oo, kasi hindi siya yung para, kasi 'di ba ikaw ba kung nasa matino kang pag-iisip naman, ime-message mo pa yung jowa na, ay oo, paborito niya yan, diyan kami madalas kumain da.
Di ba? Oo.
So anong point mo?
Correct.
Kung ako yung current girlfriend, so anong point mo?
Oh, eh, ano naman ngayon sa'kin kung kumain kayo dito dati, ikaw ba jowa ngayon, eh, ex ka nga.
Oo. Totoo.
'Di ba nanggigigil ako na iba na naman yung timpla ng mood ko, Rico, parang iba mainit na naman ang ulo ko na naman kay Chrissy.
'Di ba? Ayan ang sinasabi ko talaga eh. Pagdating talaga sa mga ex na naninira, sabi ko talaga itong partner ko talaga maaasahan ko talaga sa pakikipag-away, pakikipagrambulan yan.
<laughs>
Sinasabi ko sa'yo.
Ay, oo talaga.
'Di ba?
Sabi ko sa'yo re-resbak talaga tayo ng hindi hindi kasi 'di ba parang minsan
Goal, goal niya na yan na sirain kayong dalawa.
Oo, oo, eh.
Goal nila yan. Ay, goal niya yan. 'Di ba? Kung hindi na ano eh, partner, hindi to ano, hindi to ginagawa ng isang matinong tao sa, alam mo yon, na magkiki-reconnect ka.
Oo.
Okay lang sana eh na parang ah, silip-silip.
Casual.
Oo, silip-silip, walang message-message, ke telepono, cellphone, messenger, o kahit anong social media.
Oo, oo. Oo.
Okay yun eh. 'Di ba? Naging casual kayo, kumbaga naging maganda kasi ang ending.
Hiwalayan, oo, oo, oo.
Oo, ang hiwalayan. Pero to the point na ito, kailangan makireconnect, kailangan inggitin yung ah, current na G F mo.
Oo.
Alam mo, pang-iinis ang gusto niyang mangyari diyan. Masira kayong dalawa, mag-away kayong dalawa, dahil kumbaga yan na ang rest back nung ex mong gaga.
Correct.
Sinasabi ko sa'yo.
Oo. Ano ba, ano napaka-impakta nito ni Chrissy, nanggigigil ako diyan sa ex mo, ha, Gwapito ng Baclaran. Kasi hindi talaga dapat. Alam mo minsan parang ano, eh, parang na na nasobrahan ata sa hamog yang ex mo.
<laughs> Nakalagap.
Hindi mo alam kung na-expose ba yung bumbunan ng mga three weeks sa probinsya at ba't nagkaganyan ang pag-iisip.
Oh, o baka kamo partner, ano, last day ng last day ng bakuna niya, di naka-attend yung magulang niya, di siya nabakunahan.
Hindi kasi 'di ba, naiintindihan ko <laughs> At 'di ba kulang.
Kaya siguro ganyan. <laughs> Oo.
Nakakagigil, hindi kasi alam mo kasing may intensyon siya na hindi maganda kaya tayo naiinis.
Totoo, totoo.
Kasi alam mo, gusto naman nating maintindihan yung mga ex na hindi agad nakaka-move on kasi kanya-kanya naman tayo ng timeline, eh.
Oo.
Hindi naman talaga natin siya ma-ju-judge kung matagal siya mag-move on. Pero para gumawa ka ng mga bagay na ganyan, na alam mong hindi naman makakabuti dun sa ex mo at sa current niyang partner, eh, gaga ka talaga, nuknukan ka ng gaga, 'di ba?
<laughs>
Wag kang ano, wag kang gumaganon, nanggigigil ako sa'yo Chrissy.
Yes! Yes!
Taga saan si Chrissy?
Ayan ang sinasabi ko.
Taga saan 'yan?
<laughs> Ayan ang sinasabi ko.
<laughs> Reresbak.
Wait lang, wait lang, wait lang.
'Di ba?
Etong si Guapito nga at saka yung sa girlfriend mo ngayon, pwede pakisend yung picture nung ex mo?
<laughs>
At may kakilala kasi ako sa ga- gawing Eastern Samar eh.
Parang may ipapa-voodoo doll ka na.
So, oh. <laughs>
<laughs> Parang ipapa-voodoo doll na si Rico, kasi naiinis na talaga siya.
O kaya, kasi naiinis ako, wala na ako ibang maisip na solusyon eh. Ito sinasabi ko.
<laughs> Eh, kasi nga yung programa namin wala talagang solusyon dito, dadamayan ka lang namin sa init ng ulo mo.
Ah, oo, tsaka hindi lang yan, di ba?
<laughs> Oo.
Ang pinaka last resort namin, alam mo kung ano, black magic talaga. Sabi ko, witchcraft, gano'n.
<laughs> Isang picture ka lang sa'kin 'te, charing! Charing lang.
Oo.
Uy, hindi, hindi gano'n, hindi natin ginagawa 'yon.
Hindi, <laughs> biro lang. Ayoko naman humantong mamaya mag, mag, ah, magtitirik ako ng mga itim na kandila kada alas tres ng hapon, mga ganon.
Oo. <laughs>
Ayoko naman.
Ay, mamaya lumabas ako bigla dito, "Aling Nena, pagbilhan nga po." Ano 'yon? Itim na kandila nga apat.
<laughs>
Gulat yung tindera sa'min, "Anong gagawin nito sa itim na kandila, bakit may ganyan, alas dos na ng madaling araw."
Kaya nga, tas mamaya nakita nila nagpo-prosesyon ka dyan ng alas tres na madaling araw.
Eme.
Anong ginagawa nun?
<laughs> 'Di ba?
Sabi gano'n.
Ang haba pa naman ng buhok ko nung lumabas ako 'no, nakakaloka.
Oh. <laughs> Ay, nako. Pero alam, totoo yan, partner. Nako, mag-a-agree kami dalawa ng partner ko dito na talagang ang goal lang niya masira kayo. Ngayon, alam mo, ipakita mo lalo, GWAPITO, at saka sa current girlfriend mo na mas matatag kayo kesa sa naging relasyon mo sa kanya.
Oo.
Alam mo, GWAPITO ha, naiintindihan ko kung bakit mo siya hiniwalayan ngayon.
Oo.
Alam mo, may, may clear, may clear picture tayo eh.
Oo, correct 'no? Oo.
Ganyan pala siya. Kaya pala, di ba?
'Di ba? Oo, sabi nga nila, alam niyo sa mga ex, lesson na 'yan sa inyo, 'wag niyong ginagawang mundo ang tao lamang, 'di ba? Sabi nga nila gano'n.
Mm-mm.
Kasi talagang mabubuang ka talaga, Krissy, kasi parang ang dating sa amin, kaya ganyan ang mindset mo kasi ang gusto mo dahil nga nasasaktan ka, hindi ka maka-move on, gusto mo miserable din yung ex mo, gusto mo miserable din si GWAPITO, na parang hindi siya pwedeng maging masaya kasi hindi ka masaya.
Love it. Oo. Oo. Correct.
Hindi gano'n nagwo-work ang buhay, sister. Alam mo sana ngayon pa lang, kapag nakarating sa'yo 'tong video na 'to or kahit hindi man, sana talaga, eh, mapasok sa mahipan ka ng hangin at talagang ma-realize mo na mali, sister, walang patutunguhan yung ganyan mo, hindi maganda.
Mm.
Biro mo bi duma umabot na sila sa point na pinagbigyan ka na nga, eh, 'di ba? Naging casual acquaintances pa kayo online kasi nito ka lang nila binlock, eh.
Sa oo, online.
Pero bakla nung binlock ka, nagtatatawag ka naman sa landline, ano 'to, para kang aswang diyan.
Oo.
'Di ba? Tumigil, Krissy, hindi ma hindi magandang gawain ang mga ano mo, eksena mo diyan.
Oo. At saka mahiya ka, 'di ba? Katulad niyan, baba kababae mong tao, ganyan ka. 'Di ba?
Tsaka 'di ba naaabala na yung pamilya ni GWAPITO tsaka nung girlfriend, ano ba? Siyempre sasagot mamaya may importanteng ginagawa. Sa "Ay, nandiyan po ba si GWAPITO? Ay bakit sino ba 'to?
Oo.
Ay si Krissy po. Ay sandali bakit mo hinahanap?" 'Di ba parang nai-stress yung mga tao sa'yo, bakla. Alam mo ang goal natin ngayon twenty twenty-five, yung hindi tayo maging dahilan ng stress at ikakaputok ng ugat ng iba.
<laughs> Correct.
Tumigil ka, Krissy!
Si Chris, ano, alam mo sa totoo lang, ngayon lang ako nakarinig ulit ng mga ganitong patira, ah, partner.
Charot. 'Di ba?
Actually, nakakamiss talaga yung mga patira talaga ng mga, alam mo yung tungkol sa mga ganito eh.
Oo, kasi 'di ba dati Yes.
'Di ba yung mga naninira ng mga ex, alam mo yan, sa totoo lang. Hindi, hindi ko pwedeng i-advise sa'yo yung tungkol dito sa ano eh.
Oo.
Di, yung, yung nahanap ko na, ah, dati na nabasa ko, na tungkol sa paano maka-move on. Alam mo, hindi na mag-e-effect, e-effect kay Chrissy yan eh.
Oo, parang wala. Parang walang effect sa'yo.
Wala eh, kasi kasi hindi yun yung goal niya eh. Meron siya talagang gustong mangyari at, ah, kumbaga, kung ano ang nangyari, siguro masak-, masakit sa kanya, dapat masaktan din ito.
Oo. Oo.
Parang ganon.
Oo, parang gano'n nga.
Parang mutual ba, kumbaga, at ayaw niyang makita kang sumaya at sinumpa niya siguro sa, sa kung kanino mang <laughs> rebulto ko, ano dyan, walang sasaya, sabi niya, hindi ka sasaya kahit na sino ang bago mong jowa.
Mm, mm. <laughs> Oo, oo. 'Di ba?
Babalik at babalik ka sa akin at dapat sa akin ka lang.
Oo. <laughs>
Ganon siguro yun.
'Di ba naka ang creepy, Diyos ko.
Baka mga, kaya nga, alam mo sa totoo lang, hindi naman pwedeng mag-adjust kayo na mag-adjust dyan, GWAPITO, sa pinagagawa niyan, di ba? Na parang, alam mo, magpapalit ka na naman ng number, tas mamaya mayroong ano, baka mayroon isa isipin mo na rin, ikaw na mismo ang lumayo, ikaw na mismo ang parang, sabihin na lang natin na, wag nang mag-entertain.
Alam mo totoo.
Alam mo, kahit na anong, kahit na anong gawin ni Chrissy na mga katarantadahan na katulad ng ganyan, ipa, alam mo yun, siguro kahit mag forward forward pa siya sa email nyo, kung alam pa niya email, yung mga sweet moments ninyo doon sa girlfriend mo ngayon, alam mo, sabihin mo sa girlfriend mo, ay, dead man na yan, hayaan mo yan, hindi yan ano.
Yes, oo, 'wag na. Mm, mm.
Kasi baka gagawa lang ng kwento yan, di ba? Kung saan-saan pa pupunta, ang palalabasin kayo pa rin.
Oo.
O ngayon magsisiraan, makakasira yan sa, sa relasyon. Tatawa lang, tatawa lamang yan si Chrissy sa inyo. Dahil at least, uh, at last, nagawa niya, na-achieve niya yung goal niya.
Correct. Oo.
Di ba?
Yun kasi yung goal niya talaga. Kaya alam mo GWAPITO ng Baclaran, ah, mahirap man kasi hindi naman talaga madali makipagrelasyon, pero sana hindi kayo maapektuhan dito sa mga kagagahan nung ex mo at sana, ah, maging magandang support system ka dun sa girlfriend mo ngayon. Kasi alam mo sa mga current girlfriend nakakaaning yan, eh. Alam mo yun parang 'di ba ikaw parang, "Ay kaya nga tayo nag-jowa kasi gusto ko i ma-inspire tayo sa isa't isa, good vibes lang."
Oo, totoo.
Tas may ganyan, kumbaga parang sana maintindihan ng current jowa mo yan kasi mahirap yan, ah, GWAPITO, ah.
Oo.
Hindi madaling mag-stay sa relasyon na parang nakaka-stress at parang may nanggugulo sa'yo, alam mo yun?
Mm, totoo. Yung bang parang alam mo to the point na darating sila partner na parang kapag lalabas sila, pupunta sila sa church, magre-resto-resto.
So
Alam mo yung parang tingin ka ng tingin sa paligid, ikaw tuloy magiging aligaga, alam mo yon?
Hmm. Oo, yes.
Kasi parang may nanonood, merong nakamasid sa'yo sa hindi kalayuan, tapos siguro kini-curse-curse, kayong dalawa, kayong dalawa, hindi kayo magtata.
Mm. <laughs> 'Di ba gumaganon-ganon sa labas ng Jollibee, kumakain lang naman kayo ng maayos, tapos biglang may tumapat sa'yo sa Jollibee, tapos gumaganon-ganon sa'yo, "Uy, hindi magiging masaya ako."
<laughs> Ganon. Oo. Ah,
<laughs> Gumaganon. Alam mo GWAPITO kaka <laughs> Kakaiba talaga.
gaganon.
Alam mo siguro ang sarap-sarap mo maging jowa, kasi talagang nabaliw-baliw yung ex mo sa'yo, 'di ba nakakaloka.
Baka kasi talagang ano, partner, kaya di sino mo, baka talagang ano, nakakabaliw kasi yung ano mo, GWAPITO, di ba?
Parang meron oh. Oo, yung alin?
Yung, yung ano niya, syempre yung kanyang ah, pagmamahal at iniukol na pagmamahal.
Linawin mo Rico, oh my God. <laughs> Ay, yung pagmamahal. Oo, baka kasi may glitters at may vitamins yung ano niya kaya gano'n, oo.
Ayan. Oo, kaya yan. <chuckles>
Yung yung kabaitan, yung kabaitan.
Oo.
Kayo netizens napakabababoy niyo, ba't kayo ganyan mag-isip?
Kaya nga. <laughs>
<laughs> Gago, hayop ka Rico. Alam mo di ko alam kung saan patutungo 'tong podcast episode na 'to.
Ay, ikaw kasi!
Ito na naman si Ricky si Chrissy.
Sino Ricky?
Si Chrissy pala, hindi pala si Ricky.
<laughs> Kasi Chris.
<laughs> Diyos ko, ah, hindi ko na maintindihan.
At kahit sino naman mababaliw talaga dito. Alam mo, sa totoo lang, wag kayo, hindi kayo ang mag-a-adjust sa mga pra- kapraningan dyan ni Chrissy. Ano? Kaya, alam mo, partner, tama lang siya tawagin.
Oo.
Crazy na siya. Crazy.
Kaya nga, alam mo bagay sa'yo yung inalyas sa'yo ni Gwapito ng bak 'di 'di lang kami sure kung talagang Gwapito 'to si Gwapito ng Baclaran, ah, pero ikaw bagay talaga sa'yo sister, Chrissy, kasi crazy ka, nakakaloka ka bakla.
Crazy. Oo. <laughs> Crazy.
'Di ba pagdesisyonan mo yang damdamin mo, eh, ah, ma tulungan mo na yung sarili mong mag-move forward, hindi walang patutunguhan yang ginagawa mo, hindi yan ano, wala.
Grabe. Mm-mm.
Wala kang makukuha diyan.
Sayang. Sayang ang oras, sayang ang effort. Kaya sabi ko sa inyo, ikaw, Gwapito, at sa current girlfriend, magpakatatag kayo.
Korek.
Dahil darating ang punto na, alam mo yun, hindi nyo siya pinapansin, dinededman nyo na yung katoksikan niya, siya rin ang mapapagod, siya rin ang mapapagod.
Mapagod rin yan. Oo.
Kapag napagod yan, titigil na rin yan. Sabi ko sa inyo. Siguro ngayon, binibigyan lang kayo ng oras, uh, binibigyan niya kayo ng mahabang, alam mo yun, mga ganyang panahon.
Dami siyang time, eh.
Oo, di ba? Kasi, <laughs> kasi, kasi may gusto siyang mangyari.
Dami kang time, Chrissy. <laughs>
Ngayon, kung papakita nyo talagang weak din kayo, super weak yung bond, bond ninyo ng current, current girlfriend mo, eh sorry ka, talagang talo ka.
Oo, correct.
Gwapito.
Correct.
Yaman din lang, tiga-Baclaran ka, pumunta ka sa church, ipagdasal mo yang si Chrissy at sabihin mo dyan kay, sa, sa Lord, sabi mo, Lord, please, itigil na sana si Chrissy ito dahil nakikrisya na ako dito sa kanya.
<laughs>
Sabi mo sa kanya. Di ba? Sana bigyan niyo siya ng peace of mind.
Oo, lahat na ng santo tawagin mo.
Oo, di ba? Sabi niya, sana ika-peace of mind niya tong ginagawa niyang ito at sinasabi niya hindi daw kami sasaya ng jowa ko ngayon.
Nakakaloka si Chrissy. <laughs>
Tapos akin, tapos akin, pabaliw na, mas baliw pala si ano, si Gwapito.
Nabaliw na, Diyos ko. Ah.
<laughs> Pareho pala kayong baliw dati.
<laughs> Naaning na. Oh, ayan tirahin niya.
<laughs>
Alam mo deserve na isa isa ka Chrissy sa mga deserve na deserve na tirahin ngayon twenty twenty.
Oo.
Tirahin 'yan, go.
Tirahin. That machine gun to machine gun hanggang sa madurog-durog yan si Chrissy. Ay, alam mo, nai-imagine ko yung, nai-imagine ko yung mga ginagawa niya.
Ay, Diyos ko napagod ako kay Chrissy Espre.
Nasa loo-, nasa labas sila, kumakain sila, di ba? <laughs> Gumaganon ganon siya dun sa labas.
Oo, tapos yung mag yung tindig niya nakaganyan lang, nakatingin lang na gano'n, tapos nakatitig lang siya ng gano'n, creepy.
Oo. <laughs> Okay.
Pa-shake, rattle and roll na talaga siya sister. Ano ba 'yan?
At saka, pa slow motion siyang bu- lumalapit sa iyo, parang mga ganun, di ba?
Oh, 'di ba?
Diyos ko, Lord, nakakatakot naman yan. Ano ba yan?
Nakakaloka ka Chrissy.
Chrissy, tigilan mo yan at ang panalangin namin, sana mapagod ka na ng tuluyan para itigil mo na. Sana magpakabisi ka na lang sa kung saan ka. Alam mo yon, mag-progress. Doon mo na lang i- tuon yan.
Yes.
Sabi ko may darating at darating sa'yo. Yun nga lang, dahil siguro sa ka-crazy, crazy, crazyhan mong yan, kaya ka iniwanan.
Mm. <chuckles>
Sana naiintindihan mo, may kanya-kanya na kayong buhay.
Kaya 'di ba?
Ngayon, ayusin mo yung buhay mo bago ko talaga, bago ko ayusin yan.
Mhm. <laughs> Wag mo antayin si Rico mag-ayos sis, kasi medyo baka rin delicates.
Sinasabi ko sa'yo.
Baka biglang bumuga ka ng itim na ano diyan.
Oo. Na
<laughs> Itim na na usok diyan sa bibig mo. Kaya tama na ha, itigil na sister, tama na. <laughs>
<laughs> ano yung parang nakikiusap ka na lang, please lang, parang awa mo na, itigil mo na to.
Oo, tama na.
Oo.
Tama na be ha, tama na be, okey?
<laughs> Is, pag ito umabot to ng tatlo ha, sinasabi ko na sa'yo.
<laughs>
Ako, nag, nagpapaka, kinakalma ko na lang talaga at nako, baka kung ano-ano mangyari.
<laughs> <laughs> Nagla-lockjaw na sa galit si Rico.
Oo. <laughs>
<laughs> Hayop ka Krissy, ano ba?
Visit ka, Chrissy. Talagang hayop ka, Chrissy. Tigilan mo na yung dalawang yan, ha?
<laughs>
Uh, maraming salamat sa inyo, guys.
Ah.
Parang nakakapagod.
Napagod ako.
Nakakapagod yung mga patira ngayon.
<laughs>
Tara, alis na tayo.
Biglang nag-walkout, ba-bye. Para si Mayor Vico, bigla-bigla nag-e-exit sa live sila, okey.
Bye! <laughs> Yung parang tayo, dapat sana may, kung na parang may mga extra-extra tayo, parang gumaganon.
<laughs> Ano ba? Gulo-gulo. <laughs> <laughs> Oh my God.
Tapos nakalagay, nakalagay dito yung pangalan natin, Enrico Loco, nakalagay sa...
Ah, Diyos <laughs> Ay naku, Diyos ko.
Ewan ko kung anong sumpa ba itong twenty twenty-five ngayon. Parang ang saya-saya na naman natin. Tigilan nga natin ito. <laughs>
<laughs> Alam mo yun, parang kakaiba yung energy ng Year of the Snake, ha?
Oh. Ay, tama pa.
Ay tamang-tama Year of the Snake kaya pala ito si Krissy, umuusbong na naman kayo mga Krissy kayo, ah, kasi Year of the Snake, ah.
Mm. <laughs>
Kayo mga ex kayo na mga hindi kayo maka-move on, nanggigigil kami sa inyo.
Oo. Kaya pala, kaya pala, intindihin.
Oh.
Basta sabi ko sa'yo, magpakatatag kayo, dead man na lang yan.
Oo.
Okay? Hindi kayo mag-a-adjust sa kanya, Gwapito, tumigil ka.
Correct.
At saka, huwag kang mag-give in. Alam mo to the point kasi na pinatira mo yan, ibig sabihin, apektado kayong dalawa. Dead man na, dead man na.
Oo, dedmahin niyo na, okey? Oh, para sa mga netizens, S-friends namin diyan na nanggigil din at gusto ring mag-share ng mga kagigilan nila sa buhay, hindi namin kayo pipigilan, okey?
Ayan.
Pumunta na kayo sa aming Facebook page, Patira sa Tandem, at maghuntahan tayo dito.
Oo. Yan, ako naman. Siyempre, para sa ating mga susunod pa na mga patira, like and follow nyo na rin kasi yung Facebook page natin.
<laughs>
Tapos dagdagan nyo naman din po yung magsusubscribe sa ating YouTube channel. Ako masaya dito, sabi ko sa inyo. At gano'n na rin, syempre, yung page ng Outmosphere uh, Podcast. Nako, i-like nyo na rin po yung Facebook page para malaman nyo syempre, makita nyo yung mga kapatid natin na mga podcasters din na ngayon ay kabilang na syempre sa lumalagong pamilya ng Outmosphere.
Yun, talaga naman.
Ayan! <laughs>
<laughs> Biglang nagsuka sa stress kasi nga nakaka-stress yung patira, Diyos ko.
Oh. Visit kasi talaga si Chrissy. Naku, ayaw ko na talaga.
Hay!
Naku na. Ay, ayun lang. Bye.
Bye.
<laughs>
<laughs> Sira ulo na yung
Hanggang sa, hanggang sa susunod po, syempre kasama ang aking pang na pang na partner at shoot na shoot sa jar, D J Tess!
Ah. <chuckles> At siyempre, di makukumpleto ang kasiyahan sa Patira sa Tandem kundi kasama ang nag-iisang si D J Rico with an H.
Ah! Eh, hmm, ganun dapat yan. <laughs> At syempre, ito po ang Patira sa Tandem.
<laughs> Patira sa Tandem!
Bye! Chrissy, buwisit ka.
Patira mo! Patira mo! Patira mo sa Tandem Online.